Open na po. Ito din, oh, pastil. Ang sarap.
May order ka? Ay, ngayon lang?
Ayun pa lang po.
Oo.
Magkano po yung ganyang pastil ninyo?
twenty-five lang.
Mura lang pala dito to.
Oo. twenty-five lang ang isa.
Deng, alin dyan ang gusto mo?
Ha?
Alin ang gusto mo? Ano pangalan po nito? Anbers?
Adverse. Bago lang ba yan?
Oh. Hello guys, nandito na naman kami sa bagong kainan. Dito lang ito sa Upland. Ayan, kung makikita ninyo, nasa bungad lang siya. Ito ay ang Anbers Restaurant. Tikman natin kung masarap ang kanilang pagkain. Ayan. Dahil kami naghihintay ng samba ni Anding, dito muna kami. Nag-order na nga pala kami ng pagkain. So guys, oh, yung aming in-order. Na-miss ko yung pastil.
Mama,
twenty-five pesos only. May rice ka na.
di ako nito.
Hmm.
Di ako nito.
Sarap.
Saan ito?
Mm. Tikman mo.
Mainit yata yun eh.
Mm. Mm.
Mm.
Tikman natin tong kanilang ano. Ano yan, Dek?
Mami Pares.
Mami Pares. Mura lang guys dito.
Mama, ano nga ako matinidor?
Beef. Subukan nyo na rin pumunta dito. Ayan, afford na afford po yung budget dito sa restaurant na ito. Maraming salamat for watching.